Alam nyo ba?
Maliban sa mamuno, isa rin sa mga obligasyon ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas ang magulat sa bayan na tinatawag na State of the Nation Address o SONA. Ito ay nakapaloob sa Section twenty-three ng Article seven ng nineteen eighty-seven Philippine Constitution. Dito, ihahayag ng Pangulo ang mga nagawa ng pamahalaan at iba pang mga proyekto nito para sa bansa. Maliban dito, inihahayag rin ng Pangulo ang mga susunod na aksyon, mga nais isabatas na mga panukalang batas, proyekto ng pamahalaan at iba pa. Isinagawa ni dating Pangulong Manuel L. Quezon ang pinakaunang SONA sa Pilipinas noong ikadalawamput lima ng Nobyembre nineteen thirty-five sa Legislative Building sa Maynila na ngayon ay National Museum of Fine Arts. Sa labing pitong Pangulong namuno, si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior ang may pinakamaraming State of the Nation Address na umabot sa dalawampu at siya rin ang may pinakamahabang SONA. Naganap ito sa kanyang pang-apat na SONA noong ikadalawamput pito ng Enero taong nineteen sixty-nine at ang kanyang talumpati umabot sa twenty-nine thousand three hundred thirty-five na salita. Sinundan naman ito ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang huling SONA noong two thousand twenty-one na umabot ng dalawang oras at apatnapu't anim na minuto. Kadalasang isinasagawa ang SONA sa batasang pambansa. Pero alam nyo bang minsan lang naghatid ng SONA dito si dating Pangulong Sergio Osmeña noong ikasyam ng Hulyo nineteen forty-five? Samantala, sa kanyang kama sa John Hopkins Hospital sa Baltimore, Maryland, U S A, inihayag ni dating Pangulong Elpidio Quirino ang kanyang ikalawang SONA noong January twenty-three, nineteen fifty. Ito'y dahil nagpapagaling pa siya noon mula sa kanyang sakit sa puso. Ang kanyang SONA ay umere sa radyo kahit pa nasa ibang bansa siya. Maliban sa mga ulat ng Pangulo, inaabangan din tuwing SONA ang suot ng ilang politiko at malalaking individual at hindi rin naman mawawala ang mga kilos protesta ng ilang militanteng grupo tuwing may State of the Nation Address. Ngayon, alam mo na!